Usahay mo lakaw ka, walang laman yung tiyan mo. Inom ka pagbugnaw.
Puro man maligamgam iniinom ko, Nay.
Ha?
Puro maligamgam. Na baka na ano lang sa lamig na. Kasi naglalaba ako pag uwi eh.
Ah, siguro. Ari ka sa trabaho, galaba ka pa?
Hmm. Ayan guys, oh, balot. Sarap, Han?
Sarap.
Sarap yung balot ni nanay.
May ko yun. Nag-video ko
Nakadalawa ka na. Kailangan maraming suka yan. Delikado yan.
Ayaw mo?
Ayoko, maano nga yung sikmura ko eh.
Panay.
alam mo, lalim.
Hanggang umaga ka dito, Nay, di ba?
Oo.
Nay?
Oo. Di alas dos lang.
Ah, alas dos lang. So, ayan guys, si nanay, titinda ng balot.
Mga lampas ng alas dos, uwi din ah. Pahinga.
Ubos yan, Nay, ubos.
Marami mang ano, kanang mamaya yung mga order-order ba?
Hmm.
Balot.
Malakas yan, Nay, pag Sabado Linggo, Nay, no? Ginagawang pulutan.
Sabado Linggo talaga.
Ang takaw, oh.
Mga lasinggero.
Oo, sarap yan.
Maraming balot oh. Ako na. Basag ah. Sandali na lang sa ila.
Unsa, Nay?
Yung basag na ano, balot.
Ah, kanang basag. Pila man po na, Nay, kanang basag?
twenty.
Ah, twenty? May pugo pa. Ay, inip na si nanay, han. Tatlo lang kasi binili mo. <laughs>
Ah. Di maaga ako nagigising mo.
Balot kayo dyan, balot. Ha?
Alam mo bang ma- mauwi ako ng mga alas dos. Magligpit lang ako. Sabihin na natin nagligpit ako mga thirty minutos. Di, mga ano na yan, mga two thirty.
Hmm.
Quarter to, ko, maghugas pa kung pa ako. Quarter to three, pagka gising ko na naman, pagkagalaw ko na naman mga alas kwatro trenta, wala na, hindi na ako makabalik ng tulog.
Panay.
Oh.
Alam mo naman itong matanda na.
Pang ilan na yan, han? Pang-apat?
Hmm.
Hmm.
Kung apat lang naman. Mahirap na pag sumobra.
Damihan mo suka.
Sa app naka-anim ako nito eh.
Anim. Sarap na sarap siya sa balot. Ilan taon na kayo, Nay?
sixty-six.
Lakas pa, Nay, no?
Ah, hindi.
Taba kasi, Nay.
Ah?
Taba.
Kain ng gulay. Sige, kain.
Hmm.
Balot na.
Pag ganyan talaga, pag healthy yung kinakain. Ah, sarap ng balot.
Ano na?
Okay guys, yan lang. Hanggang dyan lang ang aming video. Salamat. Bye-bye.